Lalo po akong nai-inspired mga idol na patuloy na gumawa, gumawa ng gumawa ng gumawa ng mga video na makakapagturo, makakapagbigay ng advice, payo, makakapagbigay ng impormasyon po sa ating lahat. Ang dahilan po niyan, ang inyong walang sawang suporta na ibinibigay po sa akin. Mga mensaheng nare-receive ko po uh, na patuloy na nagbibigay ng lakas ng loob sa atin at nagiging ano po, inspirasyon ko po para patuloy na gumawa ng mga video po na papakinabangan ng ating mga kapwa-tao. Ah, salamat po sa walang sawang suporta po ninyo, kagaya po ni Ma'am Shoni Reintegrado na full support po ang ibinibigay po sa atin. Ah, palagi siya nagsishare ng mga video natin, ay yung mga message ni Ma'am na ibinabahagi po sa atin. Ano po, ah, binabasa ko po yan. Kagaya na rin po ni Ma'am Virgie, ano po, tingnan nyo mga Lodi, no? Halos lahat ata ng mga video po natin sa Reels ay ibinabahagi po niya. So, natutuwa po talaga ang aking kalooban at lalo akong ginaganahang gumawa talaga ng mga video po sa Reels. So, maraming maraming salamat po at sa inyo pong lahat, lahat ng mga nagsishare ng video ko, lahat ng mga ah, nagla-like, nagko-comment, hindi ko na po maisa-isa pa ang inyong pangalan mga idol kasi napakarami po ninyo na nagmamahal, nagmamalasakit at sumusuporta po sa akin. Maraming maraming salamat po mga idol. Sinisikap ko rin po na panuorin ang inyong mga video. Ah, sinisikap ko rin po na kahit papano makapag-comment ano po at maibahagi rin po ang mga video nyo na inia-upload para mapanood din naman po ng iba or ng nakararami ang mga ginagawa po ninyong content. So maraming salamat mga idol. Magtulungan po tayo, magkaisa po tayo at lagi nating tatandaan ang kabutihang atin pong ginagawa. Kabutihan din po ang ibabalik nito sa atin. Maraming maraming salamat po.